Yan. Mga idol, tatapon ako ng basura. Eh, ano ko lang sa inyo kung <clears throat> yung basurahan dito, yung proper na pagtapon. Ayan. <clears throat> Lang, buksan natin yung kotse. Tapon ako basura. Yan. Dadrive lang ako. Yung basurahan kasi dito, may araw, may kanya-kanyang araw. Kung pag Lunes, iba ang tinatapon nila. Lunes naman, iba rin nila. Kaya ngayon, gusto kong ipakita sa inyo kung yung paano yung segregation dito sa Japan. Para na rin sa lahat ng ano, yung mga hindi nakakaalam na nasa Pilipinas o nasa ibang bansa, kung paano ang sistema ng pagtapon ng basura dito sa Japan. Yan. Eh, drive muna ako. Yan. I-lock natin maigi. Okay. Although malapit lang naman yung tapon ng basura dito. Kaya lang, siyempre, pag binitbit, medyo malayo-layo ng kaunti. Kaya kailangan ko magsakay ng kotse. Ayan. Ayan po yung tapon na ng basura. Andyan, may ano dito, may lagayan. Ayan. Tabi tayo dito.
Ayan, yung tapunan ng basura andyan. Kailangan i-ano natin para makita nyo. Ayan yung tapunan. May sarili siyang ano, may sa mga sarili lagayan. Ito. Ayan. Yan ang tapunan ng basura. Ayan guys. Ito ang tapunan ng basura. May mga schedule yan. Kung ano yung araw ng ano, tapunan. Ayan. Pag Lunes siya, pag Lunes, plastic ang tinatapon. Tapos pag Martes, yung basura na nasusunog at yung mga basura ng mga kanin na pinaghugasan plato. Pag Miyerkules naman, wala. Tapos pag Huwebes, wala rin. Tapos pag Biyernes uli, yung may mga kanin baboy, kung halo-halo, may mga basura na basa, plastic, papel, yan, magkakasama yan. Yan. Tapos pag Lunes kasi buong plastic na, yung plastic na malinis, yung walang dumi. Yan. Yan ang basurahan namin dito. Dun sa kabilang kanto, doon sa kabilang kanto, meron din basurahan doon. Iba din ang ano doon, ang lagayan. Mas malaki doon kasi mas maraming may mga bahay doon kaysa dito. Yan. Yan ang basurahan namin. Araw-araw, ano yan. Dito naman may mga araw, yung mga libro, na mga hindi na kailangan, may mga araw din, may mga buwan silang tapunan. Pati yung mga bote, yung mga PET bottle, yung bote na mismo babasagin, tapos yung lata, may mga bakal, may araw din ng tapunan yan. Sa loob ng isang buwan, isang beses lang ang tapunan yan. Ayan. Ayan. Okay, uwi na ako. Thank you.